Mga bagay na gusto ng mga babae sa lalaki. Number one, magsabi ng good morning or good night text. Number two, yakap mula sa likod. Number three, malalim at mahabang pag-uusap. Number four, magpa-picture na magkasama. Number five, kahit na maliliit na sorpresa. Number six, sabihin kung bakit mahal mo siya. Number seven, gawin mo siyang priority. Number eight, magkayakap habang nanonood ng T V. Number nine, ang humalik sa kanya, sa kanila araw-araw. Number ten, ang pagiging totoo sa kanila at hindi manloko.